Magandang araw mga ka-Lance Trip. Ayan, kasama ko ngayon yung partner kong si Lox. Lox ang pangalan nito. Ako si Lance. Bakit parang malungkot yata yung pagmumukha mo? Mukhang maaga ang iyong Holy Week. Ano ba nangyari?
Wala namang partner. Kaso lang, naawa lang ako sa asawa ng boss kong lalaki. Si Mamba. Sobrang bait pa naman ng boss kong babae na yun.
Mm-hmm.
Mapagbigay sa lahat ng kanyang mga trabahante. Wala kang masabi sa kabaitan nun.
Eh bakit naman naging kawawa yun? Ano bang problema?
Si ma'am kasi nasa ibang bansa. Medyo matatagalan pa siya doon.
Hmm? Okay.
May inaasikaso yatang negosyo doon. Masipag pa naman yun. Puro negosyo at pagtulong sa kapwa ang nasa isip nun. Nung isang araw kasi partner, may kausap si sir na kaibigan niya.
Bakit ano ba yung narinig mo na kanilang pinag-uusapan na ikinalulungkot mo? Na para kang dismayado masyado?
Dismayado talaga ako, partner. Akala ko kasi itong si sir, napakabait na asawa. Yun pala, nako, hindi. Sabi kasi ng kaibigan ni sir, pare, kumusta naman kayo ng asawa mo? Eto pare, so far, so good.
Oh, eh, ano naman ang masama dun? Anong problema dun?
Pare naman, meron, meron pare. Ibig lamang sabihin nun, walang pagmamahal si sir kay ma'am. Mukhang may balak pa yatang manchicks itong si sir. Pag uwi ni ma'am, susumbong ko talaga siya kay ma'am.
Anong masama dun sa sagot ng sir mo dun sa kaibigan niya?
Partner naman, ikaw talaga. Di mo ba alam ang ibig sabihin ng sinabi ni sir na so far, so good?
Hmm?
Di ba ang ibig sabihin nun eh, so far, mas malayo. So good, mas maganda.
Hmm?
Ibig sabihin, natuwa si sir na malayo si ma'am.
Ano ba yun?
Kawawa naman to si ma'am. Mukhang may balak pa yatang mangbabae itong si sir. Sabihin ba naman na so far, so good?
Hmm?
Ibig sabihin, pag malayo, so far, mas maganda, so good.
Hmm?
Yun, yun ibig sabihin nun pare.
Oo nga naman, may katukwiran ka, partner.
Di ba?
Buwisit ka talaga eh.
Di ba ganun yun pare?
Gusto mo palo ko sa'yo to?